Usa ka round table discussion nga gitawag nga Think Global Grow Local ang gipangunahan sa usa ka tulunghaan sa Matina, Davao City, Huwebes sa buntag.
To develop business professionals who are not only job seekers but job creators.
Mitambong usab ang mga opisyal sa Mindanao Development Authority sa pagpanguna ni Assistant Secretary Romeo Montenegro nga mihatag og mga inputs kalabot sa kasamtangan nga sitwasyon sa pagnegosyo sa Mindanao. Ingon man, nag-awhag sa mga estudyante o faculty nga mamahimong alayon ang ilang mga subject aron makasabay sa trend sa natad sa pagnegosyo sa kasamtangan.
And services mga yun, they're trying to already integrate AI because this is the future. Whether we like it or not, AI is the future.
Mapasalamaton sab ang mga estudyante ug faculty sa maong tulunghaan nga mitambong sa maong aktibidad, ilabi na kay daghan silang natun-an.
We teach students on how to create new products, new services, or even processes.
Professors allow us to develop ideas which are more inclined to sustainability.
Ang maong diskusyon sugod pa lamang sa partnership sa maong tulunghaan ug Minda, kinsa mipasalig nga hatagan sila og giya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.